Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa Qingyan Peak, tumawa ng mapanukso ang spirit system, pinagdikit ang mga kamay, at malamyang nagwika. Lord Host, paano magkakaroon ng masamang intensyon ang sistemang ito kung ako'y ganap na masunurin at mabuti? Sa narinig, agad na sumagot si Wang Yang, malamig ang boses at may bahagyang irap, habang bahagyang inaayos ang kanyang itim na salamin. Ni isang segundo, hindi kita paniniwalaan, wala pang nangyaring mabuti tuwing namimigay ka ng gantimpala. Bahagyang umiling ang spirit system, may tusong ngiti sa labi, bago sagutin ng may kasayahan. Ang sistemang ito ay simpleng namamahagi ng gantimpala ayon sa programa, kung bakit, baka dahil, Lord Host, ikaw ay naging tanyag na. Ngunit bago pa makasagot si Wang Yang, isang pigil hiningang figure ang pasugad na dumating, si Sect Master Lu, pawisan at nag-aalalang nagwika. Supreme Sect Master, ikaw, ikaw nga ay narito lang pala. Sa sandaling yun, bahagyang ibinaba ni Wang Yang ang kanyang itim na salamin at malamig na tumugon. Hindi ba malinaw ang sinabi ng poging ito? Huwag mo akong hanapin sa Qingyan Peak maliban kung lubhang mahalaga. Mabilis na yumuko si Sect Master Lu, nanginginig ang boses habang nagpipilit ipaliwanag. Supreme Sect Master, ito, ito'y tiyak na mahalaga, isang usapin na may kinalaman sa kinabukasan ng buong Spirit Sword Sect. Tinitigan siya ni Wang Yang habang nakaupo ng banayad sa kahoy na sopa, bahagyang nagkibit-balikat bago pabirong nagwika. Kung may nais kang sabihin, sabihin mo agad, at kung may hangin ka sa tiyan, ilabas mo, huwag mong antalahin ang pahinga ng poging ito. Agad na sumagot si Sect Master Lu, halos hindi na makontrol ang paghingal. Isang sugo mula sa Scholarly Sect Alliance, ang Xuanli Book Alliance, ay dumating, naghihintay na sila sa Council Hall. Nanlaki ang mga mata ni Liu Qingyao sa gulat, halos mapaatres sa kanyang kinatatayuan. Ano, ang Xuanli Book Alliance, ang Scholarly Sect Alliance na namamahala sa mahigit tatlong daang sekta. Samantala, pasimpleng humiga si Wang Yang sa kanyang kahoy na sopa, bahagyang umiling, nagwika ng may pagtataka. Sugo mula sa Xuanli Book Alliance, ano ang pakay nila? Sa narinig, kaagad na sumagot si Sect Master Lu, diretsyong nakatayo, puno ng pag-aalala. Supreme Sect Master, ano man ang dahilan nila, ikaw mismo ang dapat na humarap at tumanggap sa kanila. Ngunit hindi natinag si Wang Yang, kampanteng ibinalik ang kanyang higa, bago malamig na nagwika. Wuya, ikaw ang kasalukuyang Sect Master ng Spirit Sword Sect, hindi ba't dapat ikaw ang nag-aasikaso ng ganitong mga bagay, bakit palaging ako ang inaasahan mo? Sa saglit na katahimikan, bahagyang napalunok si Sect Master Lu, bago nagwika ng may pag-aalalang tonong. Sinabi ko na ring hindi kita dapat gambalain, pero ang sugo ay matigas, nais nilang makita ang iyong tunay na katawan.
Samantala, biglang lumitaw ang spirit system, ang kanyang presensya punong-puno ng misteryo habang nagwika. Lord Host, ang Xuanli Book Alliance ay hindi basta-bastang organisasyon, may isang quasi-saint na nagbabantay sa kanila. Sa narinig, agad na tumigas ang ekspresyon ni Wang Yang, ang titig niya matalim habang nakaupo, bumigkas ng mariin. Xuanli Book Alliance, quasi-saint, peste kang sistema, ikaw ba ang nagdala ng gulong ito dito? Agad na nagtaas ng kamay ang spirit system sa gilid, para bang nagtatanggol sa sarili. Lord Host, paano mo ako maaaring maparatangan ng ganyan? Sabi nga nila, ang kasikatan ay nagdadala ng problema, ikaw. Ngunit hindi na nakapagpigil si Wang Yang, nagkrus ang mga braso sa harap niya at bumulyaw. Tumahimik ka, isdang mangmang, huwag mong ikumpara ang kagalang-galang ito sa isang baboy. Pagkatapos, tumayo siya, mabigat ang hakbang, ang mga kamay nakapulupot sa likod, bago malamig na nagwika. Nakakairita, tara, puntahan natin sila. Samantala, sa pangunahing bulwagan ng Spirit Sword Sect, nakahawak sa isang tasa ng tsaa si Elder Duan mula sa Xuanli Book Alliance, ang kanyang mga mata kalmado ngunit matalas, tila may sinusuri. Sa harapan niya, maingat na nakatayo si Elder Beifeng, ang kamay nakataas ng may paggalang habang bumigkas. Senior, mangyari po lamang na maghintay sandali, ang aming Supreme Sect Master ay darating na. Samantala, si Chang Feng, nakatayo ng tuwid sa harapan ni Elder Duan, maingat na nagtanong. Senior, naayon ba sa panlasa ninyo ang tsaa? Dahan-daang inalis ni Elder Duan, isang Supreme Realm expert ng ikalawang antas, ang takip ng tasa at malamig na nagwika. Ang tsaa ay katanggap-tanggap, ngunit bakit ang inyong kultibasyon ay nasa Soul Formation Realm lamang? Sa narinig, agad na tumulo ang pawis sa noo ni Chang Feng, nag-aalalang tumugon. Eh ah, iyon ay dahil mahina ang aming talento, Senior, ang aming kultibasyon ay natural na hindi maikukumpara sa inyo. Napailing ng bahagya si Elder Beifeng at sumang-ayon. Oo, oo, ang aming mga antas ay talagang ganito lang. Sa sandaling yun, bumigat ang tingin ni Elder Duan, ang kanyang kamao unti-unting kumuyam habang nakaupo, malamig na bumigkas. Isang elder at isang vice sect master na may ganitong antas lamang ng kultibasyon, nagsisimula akong pagdudahan ang pundasyon ng inyong Spirit Sword Sect. Ngunit biglang dumating si Wang Yang, isang mapanuksong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi habang bumigkas. Hey, ang kagalang-galang na ito rin ay nais malaman ang lalim ng pundasyon ng Xuanli Book Alliance. Agad na yumuko sina Chang Feng at Elder Beifeng, sabay-sabay na nagbigay galang. Supreme Sect Master, Supreme Sect Master, sa sandaling yun, maringal na tumayo si Elder Duan, ang kanyang tindig puno ng dignidad habang bumigkas. Kaya ikaw pala ang Supreme Sect Master ng Spirit Sword Sect, isang karangalan ang makilala ka. Mariing tumitig si Wang Yang, ang presensya niya matatag, bago bumigkas.
Ang kapwa Daoist ay naglakbay ng libu-libong milya upang bumisita, ako'y humihingi ng paumanhin sa hindi agarang pagtanggap sa iyo. Agad na tumugon si Elder Duan, magalang ang tono, huwag mong alalahanin yon, Sect Master, ang karangalan ay sa akin. Pagkatapos, lumingon si Wang Yang, bahagyang ipinikit ang mga mata, isang mapanudyo ngunit mabigat na ngiti ang lumitaw sa kanyang labi habang nagwika. Ang bundok ay hindi dakila dahil sa taas nito, kundi sa mga immortal na naninirahan dito, ngunit, kapwa Daoist Duan, waring may bahagyang pagdududa ka sa aming sekta. Bahagyang umiling si Elder Duan, isang payak ngunit makahulugang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, tahimik na nag-isip. Ang Supreme Sect Master ng Spirit Sword Sect, ang kanyang kultibasyon ay hindi mababa kumpara sa akin, ngunit bakit siya mukhang napakabata, mayroon ba siyang teknik para mapanatili ang kabataan? Pagkatapos, bahagyang yumuko si Elder Duan bago magwika ng may pagpupuri. Haha, isang kahangahangang kasabihan, ang bundok ay hindi dakila dahil sa taas nito, kundi sa mga immortal na naninirahan dito. Tunay nga, ako'y mabulag at lubos na nagkulang sa pagpapahalaga sa pundasyon ng inyong sekta. Sa sandaling yun, kampanteng umupo si Wang Yang sa gilid, isang malamig ngunit matalas na titig ang ipinukol bago magtanong. Kapwa Daoist Duan, ano ang dahilan ng iyong pagbisita sa Spirit Sword Sect ngayon? Sa narinig, maringal na umupo si Elder Duan bago sagutin ng may katiyakan. Ang matataas na pinuno ng Book Alliance ay nakarinig kamakailan na may tunggalian sa pagitan ng inyong sekta at ng Cloud Hide Sect, kaya sila ay nagpadala upang lubos na maunawaan ang sitwasyon. Agad na iniangat ni Wang Yang ang kanyang tasa ng tsaa, kalmado ngunit mariing nagwika. Totoo yun, gayunpaman, matagal nang naresolba ng upuang ito at ng Cloud Hide Sect ang aming hindi pagkakaunawaan, wala na kaming hinanakit sa isa't isa. Pagkatapos, isang matalas na sulyap ang ipinukul niya bago tanungin. Kapwa Daoist Duan, dumating ka ba ngayon para lamang sa usaping ito, o may ibang layunin ang Book Alliance? Bahagyang itinaas ni Elder Duan ang kamay, hawak ang isang paanyaya, bago solemneng bumigkas. Dumating ako ngayon para sa isa pang mahalagang bagay, lubos akong nag-aanyaya sa inyong kagalang-galang na sekta upang lumahok sa Centennial Hongwen Grand Gathering. Sa narinig, halos mapaatras si Chang Feng, ang mukha niya pinagpapawisan sa gulat habang bumigkas. Ano, ang Hongwen Grand Gathering? Samantala, si Sect Master Luna nakatayo sa may pinto, ang kanyang ekspresyon puno ng pag-aalinlangan habang bumigkas. Isa bang napakalaking pagtitipon talaga ang maaaring bumagsak sa ating Spirit Sword Sect? Sa sandaling yun, bahagyang lumingon si Wang Yang kay Elder Duan, ang kanyang posture kampante habang nakaupo, bago malamig na nagwika. Hongwen Grand Gathering, isa na namang pagpupulong, nakakairita, ang upuang ito ay hindi naman talaga nais dumalo. Sa narinig, agad na napaangat ang kilay ni Elder Duan, tila hindi makapaniwala, ang tono niya puno ng pagtutol.
Ano, ito ang Centennial Grand Gathering ng aming Xuan Li Book Alliance. Samantala, mabilis na lumapit si Chang Feng kay Elder Duan, iwinagayway ang kamay, nagmamadaling bumigkas. Senior Duan, huwag pong magalit, huwag magalit, ang ating sect master bihirang lumabas, hindi siya mahilig sa masiglang mga lugar. Sa parehong sandali, lumapit si Sect Master Lu sa harapan ni Wang Yang, ang mukha niya puno ng seryosong pag-aalala, bago bumigkas, Supreme Sect Master, ang Hongwen Grand Gathering ay isang maringal na pagtitipon sa scholarly realm, hindi mo maaaring basta-basta tanggihan ito.